Right now, what's up mga idol? So karon di mga idol no, mag-ilis ta mga idol kay lagi adlawng Sabado no. Then ugma pohon is Domingo. So wala tay duty ugma pohon. Ah, karon paulit ta sa atong probinsya mga idol kay adlawng Sabado maron. So mao din nga jacket atong suoton mga idol. Alright. Ah. Ah. So syempre, ah, tube mask na to mga idol. Ah, humot, bagong laba. Syempre mag-gloves kita mga idol kay importante kini ang gloves. Siguro kani nga gloves mga idol, na ano sa mga three years na siguro ni. Wala pa gyapon na to mailisi. Di na tong helmet mga idol. So ato siya trapuhan kay murag abog na siya mga idol. Para wala abog. Alright, so complete na. <laughs> Ah. Let's go! Bags! Alright, so let's go mga idol. Ah, so okay na ba to ang kuan karon no? Dili na ba lisod nyag liko-liko. Ayan, naka full set na po tayo. Naka jacket na po tayo. Naka gloves at naka protection na rin yung mga riding gear. <laughs> Pero dito, dito wala tayo dito ha. Sa paa lang. Ouch. Kaso weak yung battery natin, hindi natin may start. So ayun. Ikot na lang tayo.
Alright. <laughs> So okay na ba? Okay na ba pag ganyan yung posisyon natin? Parang okay na siguro to, no? So ngayon hindi tayo babiyahe ng Maxim mga idol ha. Sabi ko kanina, uwi tayo ng probinsya mga idol kasi ngayon ay Saturday. Walang pasok bukas mga idol. Day off tayo sa Sunday. At syempre yon lang ang time no na pwede tayong umuwi mga idol. Time check, ano na ba oras ngayon? Kasi yung biyahe natin almost ano yon, pag ano, pag traffic, umabot ng mga two hours yun kasi nasa sixty kilometers man lang yung biyahe natin, sa mga sixty, sixty-five ata from Minglanilla to my uh, province. Ah. Ang ingay ng ano ko, ang ingay ng cellphone holder ko mga idol. Check na natin kung naka-record ba. Right, perfect. <laughs> So ayan. Lagyan natin ng cellphone dito mga idol kasi habang nagbibiyahe tayo, at least magpampa-music tayo. So makikinig tayo ng music para hindi naman boring sa biyahe natin. Meron kasi akong dinownload dito mga idol na meron kasi ako saan yun? Ayan, ayan, ayan. Meron kasi ako dito dinownload ng mga love song mga idol para habang nabibiyahe ako. Teka lang muna ha, kasi may nagchat sa akin tapos eh replyan ko lang muna to. Ayan, tapos off muna natin tong data parang <laughs> parang ano na. La. Teka lang, teka lang. Clear muna natin tong mga apps. Teka lang ha. Time check na to, five eighteen mga idol siguro. Uh, makarating tayo sa ating uh, probinsya, nasa mga seven ata, seven thirty. Ayan, nag-download again. Ayan, hintayin lang muna natin ma-download tong ano, yung video natin. Tapos makikinig lang tayo ng ibang ano, love song. Ayan. So tara, let's go.
Ganito kasi ako mga idol, pag nagbibiyahe ako, lang lalo na yung mga ano, lalo lalo na pag long distance. Yung gamit ko ngayon, ano, naka, naka wireless headset ako. Para walang hassle bitaw. At least pag magbiyahe tayo ng mga long distance, ay hindi tayo na hindi tayo na ano, naboboring ba? Tapos hindi hindi tayo ano, aantokin, di ba? <laughs> Ano ba talaga mga idol? Nalilito talaga ako mga idol sa aking lengguwahe na ano ba yung dapat na na lengguwahe ko na gamitin dito sa YouTube. Kasi may mga subscribers ako na mga mga Tagalog mga idol, hindi makaintindi ng ano, ng mga Bisaya. Pero ako po idol ay from Cebu. Kaya gustuhin ko na lang mga idol na Tagalog yung ano ko, or kumbaga ihalo ko na lang sa Bisaya. <laughs> Di ba? <laughs> Para hindi naman ano, para hindi pangit. Kasi pag ano, pag pag Tagalog pag Tagalog lahat yung ano natin, eh Bisaya naman <laughs> tayo. Parang hindi din ano ba? Yung kanang murag dili bitaw lain paminawon. At least nakahalo sa mga Tagalog, di ba? Oy, shout out sa ato ang mga Tagalog diha no, nga mga subscribers. <laughs> Kumusta naman diha mo katong kuan ka mo tong from Iloilo, katong mga from Luzon area na hindi makaintindi ng mga Bisaya. So hopefully lang na maintindihan niyo pa rin, pero at least may halo naman akong Tagalog, di ba? <laughs> Lakas ng ano ko mga idol, lakas ng ng audio ng Bluetooth ko, ng headset. Hinaan ko muna. Ayan. Ah. Part. Ayan yung ano, yung suki natin. <laughs> Ato ko dito magpalitan o kuan mga idol kanang fried chicken pang bao na to. Kanang padung sa trabaho bitaw mo to siya dito. Ato atong iserbatuhan. Sa to sa ato ang mga amigo diri sa ato ang uh, sa ato ang barangay no. Ah. Man walay traffic karon mga idol. Kay adla. So, pwede pa man dato mag left turn. Nabutan tuloy tayo ng stop mga idol.